Girumdomon kan minasunod. Primero, magboto kamo sa sain, magboto kamo siring sa saindong konsensya. Di kamo magpadaog sa takot o puwersa. Di kamo magpahiyak, maki, magpahikayat sa kwarta, sa regalo o pabor o mga putik na panuga. Ikaduwa, botohan ang mga kandidato susog sa saindong konsensya. Mapaurog kang karahayan ning kagabsan, bako ang saindang personal na interes. Ikatulo, botohan ang mga kandidato na may kakayahan asin kaaraman para sa pwesto na saindang pamamayuhan. Sa pagselebrar niyato kan Domingo nin Marhay na Pastor, si Jesus nagpapagiromdom kan mga karahayan nin tunay na pastor. An parapatandan ta bako man pastor, asin bako man niyang sadiri ang karnero, pakahiling kan nagdadangadang na lobo, binabayaan ang mga karnero, asin nagdudulag, dangan ang lobo tinatabag ang mga karnero. Nin huli ta siya nagpapanagtatrabaho para sa bayad, kaya dai pakilabot sa mga karnero. Nagpipili, nagpili kita kan mga lideres na andam asin tugot na magdusay kan sadiri sa paglingkod nin mga kahimanwa. Mga tugang, nagtutukdo kita, nagtutukdo kita kan futuro sa paagi kan saradit na lakdang. Ang eleksyon sarong sadit na lakdang para sa satong futuro. Alagad, kung padagos kitang magibo ning salang lakdang sa eleksyon, makakaabot daw kita sa minamawot niyatong padudumanan? Mag-uswag daw kita? Magmato daw ang satong barangay, munisipyo, syudad, probinsya o nasyon? Makamundo na ang satong kultura dapit sa eleksyon.
Nagpapadagos na nin pagbakal asin pagbabakal nin boto. Dakol dapat na labanan asin daugon ta ang siring na kultura. Makamundo na ang satong eleksyon naginang panahon tanganing paurugon ang siring na kapakanan. Kapakanan kan pamilya, kapakanan kan grupo, kisa kapakanan kan katawohan. Kaya ang mga kandidato asin kaayon kita na mga botante, embes na magsakripisyo para sa komunidad, nag-oodyok na mang, magganansya, magdelensya para sa sadiri, para sa pamilya asin grupo. Makamundo kon ang mga lideres asin kita mismo day nag, naglalapigot na paurugon ang transparency asin accountability. Ini ang mga malinaw na tanda nin tunay na servant leader, nin namamayo na naglilingkod. Pilion niyato ang mga lideres na naninimbag sa katawohan. Apisar kaining mga namun-, mamundong realidad, day kita nagsusuko, maghiro kita, makilabot, asin gibohon ang makakaya tanganing mapasiguro, magpasiguro, magpasigurong onesto, makahulugan asin makatubod na eleksyon. Nagpapasalamat ako asin namibibi para sa COMELEC, kaiba ang Board of Election Inspector, asin iba pang ehensya ng gobyerno na embuelto sa eleksyon. Nagpapasalamat ako asin namimibi sa grupo kan uh, voluntaryo siring kan P P C R B, NAMFREL, I B P, asin iba pang mga grupo na nagtatabang sa pagsiguro na makatubod ang eleksyon. Orog ng gabos, nagpapasalamat ako sa mga padi, mga volunteer sa satong mga parokya, asin mga P P C R B kan Archdiocese ning Caceres. Sinasadol ko ang, sa ang mga kandidato asin mga partido politikal na galangan ang ley Asin pakipagtabangan sa pagsiguro ning clean, honest, accurate, and meaningful and peaceful election. Sa paggibo kaini, pinapatotoohan nindo sa mga tawo na udok na buot ang saindong paglingkod, asin gabos kamo, an bako kamo ang paglilingkodan. Namimibi ako para sa kusog nin buot, paggiya, integridad, proteksyon kan gabos. Padagos kitang maglaom, magandam kita para sa pagpatugdok kan satong nasyon. Girumdomon nindo ang sarong konkretong marhay na gibo, orog na mahalaga ki sanggribong panuga. Kaipuhan ta ang mga pastor na tugot na magdusay kan buhay para mga karnero. Ngunyan sa solemnidad kan kapiestahan kan marahay na pastor, kita gabos ipinapaniwala ko sa paggiya asin pangataman ni Jesus. Sa pagpamibi niyato para kay Papa Leon di Catorce, tandaan niyato na kita inapod man na maging mga pastor sa lambang saro. Kay Jesus Cristo, pirmado po kan satuyang Arsobispo si Rex Andrew C. Alarcon D D, ang Arsobispo kan.